Naging batas na ang Konektadong Pinoy Act na naglalayong connected ang mga Pilipinong wala pang internet. Pero pinuputakte ito ngayon ng issue. Ang explainer ukol dyan hatid ni business news anchor Lois Calderon sa kanyang The Weekly Digit. Lois, ano ang ating Weekly Digit?
Salamat, Menchu. Ito na ang ating weekly digit, ninety. ninety days ang timeline ng Department of Information and Communications Technology o D I C T para isulat ang implementing rules and regulation ng bagong batas ukol sa internet, ang Konektadong Pinoy Act. Hindi pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang submitted bill na ito, pero dahil lumipas ang palugit upang i-veto, technically, nag-lapse na ito into law o naging batas. Dahilan yan upang maging kontrobersyal bagamat maganda ang intensyon. Himayin natin. Layunin ng Konektadong Pinoy Act na magkaroon ng murang internet ang mga mahihirap sa pamamagitan ng tinawag na Open Access Environment sa sektor ng telecommunication. Open access dahil straightforward ang registration requirement para sa bagong internet providers o data transmission industry participants. Ikalawa, tinanggal na ang rekisitong prangkisa mula sa Kongreso. Ikatlo, hahayaan ang mga ito na mag-deploy ng satellites at gumamit ng spectrum sa mga broadband network na walang renta mula sa public telcos. Ayon sa business group ng U S ASEAN Business Council, quote, vaguely worded ang probisyon na ito na maaaring malawak ang interpretasyon kapag isinulat na ang implementing rules ng batas o I R R. Iimbitahan ng D I C T ang mga telco upang pakinggan ang kanilang panig sa pagbuo ng I R R. Ayon sa P L D T at Converge, handa silang tumulong sa I R R. Pati foreign telcos tulad ng Starlink ni Elon Musk ay kasali. Ngunit ngayon pa lang, nabahala na ang Globe Telecom. Sa isang statement, ang kasalukuyang pagkakasulat ng batas ay pagmumula ng grave risk o banta, magpapahina sa cybersecurity at maaaring makabreach ng national security. Dahil ang mga bagong operator na hindi dumaan sa masusing screening ay magkakaroon ng access sa kritikal na infrastruktura. Ayon pa sa Globe, maraming posibleng lusot ang batas tulad ng unregulated na paggamit ng spectrum ng mga satellite operators na maaaring maka-interfere sa depensa ng bansa at disaster response. Mahaba-habang paghihintay muna, Menchu, ninety days bago magkaroon ng linaw kung ano ang kahihinatnan ng batas na ito na pawang minadali sa Kongreso. Umaandar ang debate ngayon pa lang. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lois Calderon.